Game, game.
Pag kinasal kayo, magaganon kayo. Oh. Yung gano'n.
Uy, grabe kayo, CDO naman yan.
Eh, pag ganun ba?
Hindi ko nga kinain yun kanina eh, kasi naman bakit magrabe talaga eh.
Tangina, CDO nga. Tangina, kahit galing abroad yan, di halata.
Ito yung bagong ano, di ba? Yum, yum, yum.
Si Dion na nga lang, sinunog mo pa. Dito na nga lang eh.
Na, uy.
Itim na nga yun eh.
Uy, huwag ka namang KJ, ano.
African hotdog to. Ano ka ba?
Oh.
Alam mo ba, kumbaga sa
African flavor yan, African flavor.
ano, mayroong ano, red American, di ba?
Beb, picturean mo African hotdog.
May black American, may niggers. Ito, niggers hotdog.
Yung ganyan, oh. Yung ganyan kayo, yung ganyan, oh.
Oo.
Oo, gagawin nyo sa ano, kasal nyo yan eh.
Uy, doon sa dulo.
Oo, ba't kinakaya mo si Kalbo? Wala, hindi ka mahal.
Grabe, ganun ba yun?
Tapos, paano pag ganyan na lang yung kakainin nyo?
Tigilan natin.
Maghihiwalay na kayo, tuyo na lang. Oo.
Okay lang naman yung tuyo, yung hotdog.
Hindi! Kasama yan, hotdog eh.
Ito ba? Ito ba?
Sino ba magbibigay buhay sa'yo? Eh di hotdog.
Muntik na masunog yung hotdog, no? Buti na lang naagapan, no?
Pare, Survivor to pare.
O, kalahati, kalahati, yung kalahati, yung kalahati, iyan mo.
Di ba alam to?
Survivor.
Mayroon pa yan eh, oh.
Buti na lang.
Oh, tingnan mo, buhay pa yan.
<laughs>
Mayroon pa konting-konti na lang.
Buti na lang.
Iwain
Buti na lang.
Mamatay na.
mo ganun pa ilalim mo.
Buti na lang, pre, naagapan.
Di ba mamamatay yung tao, third degree.
Pero kaso nga lang,
Yan, mga 5th degree, pero buhay pa.
eto medyo ano to eh. Mas masarap to.
Ayan ay subo mo kay Grace.
Special kaya to. Dried fish.
<laughs>
Tagalog, tuyo.
Gagawin si Grace, oh. Tikman mo ako.
Tuyo eh.
Oo, oh, bigyan mo. Ito na.
Ako lang ah.
Ayun na, yung wheelchair niya, may lato.
Oo, tangina may sausawan pa, kapal ng mukha.
Suka. O, suka.
Hoy, ang size mo naman.
Kakain ka nga. Kakain ka na. Kala ko makakain, kakain. African.
African hotdog.
African hotdog.
Niggers hotdog. Diba?
Lala.
Kunwari kapag Glenn, yan yung hinahanap mo kanina eh.
Di ba sabi mo ayaw mo ng Pilipino? Ito ngayon eh, negro.
Ito kaya.
Ayun oh.
Si Joanne. <laughs> Hindi ako.
Ito. Kaya mo ba yung ganito ko? Ito lang, ganito lang yung akin eh.
Bago mo din, tumigil ka.
Ha?
Ganito lang yung akin.
Tapos gulubog pa.
Pero malasa yan.
Ito ko
Ayan nga. Muntik na masunog, eh, no? Buti na lang naagapan, eh, no? Parang sampalok lang, eh, no?
Paklalong gitna mo. <laughs>
Kaya masarap yan? Ano ka ba?
Frozen siguro niluto.
Tayo nakuha nyo pa maging cheese dog to ah.
<laughs>
Nasa loob ng cheese niyan. Kaso na, naka ano yan, naka ano ba tawag doon? Yung queso de bola? Yung ganun. Kulay pula na.
Ayos ba?
Off mo na lang, Bebs.